Magandang umaga po sa inyo lahat. Kamusta po? <clears throat> Kamusta po kayong lahat? Kahapon po pinag-usapan po natin yung napakagandang ginagawa ng Panginoon sa atin sa bagong taon. No? Ibig sabihin, meron tayong bagong pagkakataon na inihanda ng Panginoon para sa buhay natin ngayong sa mga susunod na araw. Pero, <clears throat> no, isa po sa mga pinakamaganda po sigurong paalala na lagi kong pinangahawakan para sa buhay natin ay ang kapayapaan na nanggagaling po sa Panginoon. Kaya ngayong umaga pong ito, dadako po tayo sa panibagong pag-aaral patungkol sa kapayapaan na tanging ang Panginoong Diyos lang ang makakapagbigay. Dahil lang po sa Panginoong Jesucristo. Okay po, no? Bago po tayo mag-umpisa, tayo po ay manalangin. Panginoon, maraming salamat po sa umagang ito. Salamat sa bagong umaga, salamat sa bagong pagkakataon, Panginoon, na maranasan ang kabutihan niyo sa buhay namin, Panginoon. Kahit po kami natutulog o gising o sa may ginagawa mo kami o wala, nandyan po kayo para bigyan po kami ng kapayapaan, kakontentuhan sa lahat ng bagay na meron kami. Kaya Panginoon, tulungan niyo po kami sa aming pag-aaral ngayong umagang ito. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Amen. Dadako po tayo sa salita. Ang salita po pag-aaralan natin ngayon ay manggagaling po sa Colosas chapter 3 verse 15. Sabi po dito, paghariin ninyo sa mga puso nyo ang kapayapaan ni Kristo, sapagkat bilang mga bahagi ng iisang katawan, tinawag kayo ng Diyos upang mamuhay ng mapayapa. Dapat din kayong maging mapagpasalamat. No? Amen. Sa salita ng Panginoon. Gandang paalala. No? Ngayong umaga po, no? Magandang umaga po ulit. Sa tuwing tayo gumigising, no, ng panibagong araw, isang mahalagang katanungan na pwede nating itanong sa ating sarili, no? Ano ba ang naghahari sa puso mo ngayon, ngayong araw na to? Kapayapaan po ba ng Panginoong Hesus? O mga alalahanin na naman po na dinidikta po ng mundong ito? Siyempre, hindi po natin maiiwasan mag-alala, no? Pero pinapaalalahanan po tayo ng Colosas na pahintulutan po natin ang Diyos at ang kanyang kapayapaan na maghari sa buhay natin. No? Ang title po ng ating devotion ngayon ay Kapayapaan ng Diyos.
Ang talatang ito ay nagpapaalala na ang kapayapaan ng Panginoong Jesu-Cristo ay hindi lamang isang emosyon kung hindi isang desisyon. Ito dapat ay mangibabaw sa ating puso, higit na lalo sa mga pagharap natin sa mga hamon at mga alalahanin. Bilang bahagi ng katawan ng Panginoong Jesus, tayo ay tinatawag upang mamuhay ng mapayapa, isang buhay na nagbibigay parangal sa Diyos at nagre-reflect, no, ng kanyang kabutihan sa iba. Kasi ang hirap po <clears throat> hanapin ang kapayapaan sa mga material na bagay sa mundo. Ang hirap po kunin yung kapayapaan sa mga tao sa paligid natin, no? Kaya dapat po talaga na ilagay po natin sa Panginoong Jesus o ibigay po natin sa Diyos ang lahat ng mga alalahanin, mga hamon sa buhay natin, at siya magbibigay po ng, tanging siya po lamang talaga nakakapagbigay ng kapayapaan na hindi, kumbaga, na makakasigurado po tayo na hindi po niya tayo bibiguin. Kasi marami pong tao, minsan yung mga taong yun eh malapit sa ating buhay, minsan kaibigan natin, minsan pamilya natin, o anak natin, o kapatid natin. Minsan sila pa po yung nagiging rason kung bakit nagkakaroon ng hamon sa ating buhay o nagkakaroon ng hindi mapayapang paglalakbay dito sa ating ginagalawan, sa pang-araw-araw o sa kinabukasan. Ang dami po talagang nangyayari na maging source ng alalahanin, no? Kasi 'di ba yung simpleng hindi pag-uwi po ng inyong mga anak, ng inyong asawa o ng inyong nag-aalala po tayo kung may sakit ba sila o kung okay ba sila, o meron ba sila o wala sila, may nakakain pa ba sila o wala na. So madalas po ganun yung iniisip natin, lalo na minsan yung lagi nating inaalala ang kinabukasan natin, no? Kung ano na mangyayari sa atin. Lalo na po na napakahirap po talaga at punong-puno ng hamon ang bansa natin ngayon, no? Naghihirap po talaga yung bansa natin. Pero isa po yung pinakamagandang paalala sa atin ng Colosas na paghariin natin ang kapayapaan ng Diyos sa buhay natin. Huwag po nating tanggapin yung dinidikta ng mundong ito. Kasi yung mundong ito ay talagang punong-puno ng problema, punong-puno ng alalahanin, punong-puno ng pagsubok, no? Lagi tayong mag-look forward dun sa mga promises ng Panginoon kasi pansamantala lang po ang itong mga bagay na to sa buhay natin, no? Kaya ngayong umaga, panghawakan po natin ang kapayapaan na tanging Diyos lamang ang makakapagbigay, hindi po yung mga tao sa paligid natin. Hindi, kumapit po tayo sa Lord. Hindi po yung pera, hindi po yung material, hindi po yung mga natatanggap natin sa iba, kundi Panginoon lamang. Okay po? Sana nag-agree po kayong lahat. Ngayon, ngayong araw pong ito, ito po yung katanungan na pwede natin pag-reflectan, no? Sa araw pong ito, paano natin maipapahayag ang kapayapaan ng Panginoon sa iyong mga pagkilos, salita at pakikitungo sa iba? No? Ako po, ang isa po sa mga tip ko, talagang <laughs> anuhin po natin, panghawakan po natin ang mga salita ng Panginoon. Panghawakan po natin ang kanyang pangako, ang kanyang pag-ibig, hawakan po natin ang kanyang kamay sa lahat ng oras. Kumbaga, hawakan po natin ang kanyang gabay. No? Doon po natin itong mga pagkilos na ito sa salita, sa pakikitungo, magre-reflect to sa atin dahil alam po nila na meron pong kapayapaan na nanggagaling sa Diyos. Yung kapayapaan pong yun, magre-reflect din po sa kanila. Kasi, di ba, magnet nga po yung ilaw ng Panginoon sa lahat. No? Kaya, ayun. Paalala po, bago po tayo magtapos ngayong umaga. <clears throat> Ang tunay na kapayapaan ay hindi nakakamtan mula sa mga material na bagay ng mundong ito, kundi mula sa pagkakaroon ng matibay na relasyon sa Panginoon, no? Sa Panginoong Jesucristo. Hayaan natin maghari siya sa ating puso ngayon at sa bawat araw ng ating buhay, no? Yan na po yung kasagutan. Magkaroon po tayo ng matibay na relasyon sa Panginoong Jesucristo. No? At hayaan po natin siya maghari sa buhay natin, sa puso natin, sa bawat araw ng ating buhay, no? Salamat, no? Tayo manalangin. Salamat sa salita ng Panginoon. Manalangin po tayo. Oo, Diyos, napakadakila niyo po sa buhay namin. Maraming maraming salamat po sa kapayapaan na ipinagkaloob niyo po sa bawat isa. Naway ito ay maghari sa aming mga puso, sa aming buong araw. Patnubay niyo po ang kailangan namin. Maging daluyan din po kami ng inyong kapayapaan para sa iba, no? Na ma-deliver po namin yung magandang balita niyo, na dala-dala niyo po yung kapayapaan, pag-ibig at kaligtasan, Panginoon, sa buhay ng bawat isa. Kaya, Panginoon, sa umagang ito, palakasin niyo po kami, protektahan niyo po kami sa lahat ng oras. Maraming salamat, Panginoon Jesus. Pangalan ni Jesus. Amen, amen. Maraming salamat po sa pakikinig. Kita-kita po tayo bukas. Ay, bukas. Mamayang gabi po pala. Kamali po ako. Mamayang gabi, kita-kita po tayo. God bless po.